Minsan, merong isang nagtanong sa Reddit. Sabi dun sa tanong, what is one piece of media or video you wish you can unsee? Merong isang sumagot, the shock video of Alejandra Ico Chub. Isa tong kwento na napakarami sa mga viewers natin, no? Yung nangungulit sa akin na talakayin. Especially ngayon na nagbabalik na tayo sa horror stories, true crime stories natin. Sabi nila, yung kaso raw na to, eh tinatawag na the Miss Pacman case. Napatanong ako, alam ko sa puso ko na brutal tong kwento na to. Ano kaya yung brutal na pwedeng gawin sa isang tao na maikukumpara to sa video game na si Miss Pacman? Video game character na si Miss Pacman. Alam nyo, makinig kayong maigi ha, especially sa mga hindi pa nakakaalam ng kwento na to. Ihanda nyo yung sarili nyo dahil ito ang kwento ng pagpatay kay Alejandra Ico Chub. Bago tayo magpatuloy, gusto ko lang sabihin na meron tayong one thousand GCash giveaway, kaya huwag nyo kalimutan na mag-like, subscribe at notification bell para makasali kayo sa giveaway natin yan. Promote ko lang din yung aking Instagram, binibuild ko yan ngayon. So, kung pwede lang po ay mag-follow kayo doon pati sa TikTok ko kasi mag-a-update na tayo ng napakarami mga horror stories at true crime doon. Punta na tayo. Ngayong araw, ang unang araw ng pagbabalik ko sa mga ganitong klase ng kwento. Alam nyo, nung nagtatanong ako kung ano yung maganda ikwento, talagang sinasabi sa comments talaga yung Miss Pacman, yung Miss Pacman, Kuya Claro, yung case of Miss Pacman. Curious talaga ako. Gaya nga ng tanong ko kanina, bakit Miss Pacman? Sa mga hindi nakakakilala, no, si Miss Pacman po, isa siyang video game character. Siya yung asawa ng classic character na si Pacman. So iniisip ko, naglalaro na yung utak ko, anong pwede doon na mag, pwedeng gawing brutal? Ito yung mga naisip ko ha. Una, di ba kumakain siya ng mga bilog? Iniisip ko, Pinilit kayang kumain to ng napakalaking bilog? Yun kaya yung kaso natin ngayong araw? Pangalawa, nasa mga maze-maze yan eh, si Miss Pacman. Isinilid kaya yung ating biktima ngayong araw sa kung saang masikip? At pangatlo, si Miss Pacman kasi, meron siya ribbon sa ulo niya kung makikita nyo. Ribbon kaya yung ginamit na pagpatay kay Alejandra? Lalo lang ako na-curious na na-curious. And when I finally learned kung bakit Miss Pacman, Diyos ko, alam nyo, napamura talaga ako nung nire-research ko to. Nasabi ko, shit, Miss Pacman nga yung kwento natin ngayong araw. Kung i-imagine mo kung paano kumilos si Miss Pacman na yung hati talaga, ganun eh. Yung tanggal, yung ibabaw ng kalahati ng ulo, naloka ako. May video pa to, hindi ko pinanood kasi ayoko talaga, hindi ko kaya yung mga ganito. Ang daming mga footages online na nagpapakita kung ano talaga yung nangyayari, pero I couldn't find the courage in my heart. Hindi ko kaya. Alam ko marami sa inyong katulad ko dito na ang hilig sa mga horror stories, ang hilig sa mga patayan, pero ang hina ng puso sa ganitong mga pangyayari. Okay, paano nahati yung ulo ni Miss Pacman? Paano humantong sa ganito si Alejandra? Para sa kwento natin ngayong araw, pupunta tayo sa Guatemala. Napakalayo, di ba? Gabi ng October twenty-nine, twenty eighteen, sinasabi, no, yung mga kapitbahay daw nitong si Alejandra, pati yung asawa niya na si Mario, nakakarinig daw sila ng mga pag-aaway. Ngayon, this isn't the first time, no, na naririnig nila na may sigawan, bangayan. Medyo matagal-tagal na raw nag-aaway dahil sa relasyon nila itong mag-asawang Alejandra at Mario. Ito yung mga larawan nila. Nakatira sila dyan sa Chisec Alta Verapaz doon sa Guatemala. So, araw-araw yan. Nasanay yung mga kapitbahay na, ay baka nag-aaway lang, hayaan na natin, maaayos din nila yan. Hanggang nung gabi nga, nung October twenty-nine, yung mga sigaw ni Alejandra, alam mo yung mararamdaman mo na raw yung pain. Mararamdaman mo yung gigil. Meron pang tulong! Ganon talagang hindi na raw bastang sigawan lang, iba na. So itong mga kapitbahay, ang ginawa nila, pumunta sila doon sa bahay ni Alejandra. Tinignan nila kung ano nangyayari. Teka, iba-iba na to, hindi na to bastang away lang. So pumunta sila doon, binukas nila yung pinto, hinanap nila kung nasan yung mag-asawa. At ito yung nakita nila sa sahig. Naririnig nila si Alejandra na sumisigaw na, tulungan niyo ako, tulungan niyo ako. Sa puntong to, yung mga kapitbahay, nashock na lang din sila sa mga nakita nila. Kasi si Alejandra, bukod sa putol-putol yung mga parte ng katawan niya, hati siya. Eh, sabihin ko sa inyo, simula dito hanggang dito.
Hindi ko pinanood. Hindi ko madidescribe sa inyo na accurate dahil ayoko talagang panoorin. Pero sa mga nabasa ko, please correct me. Yung hati raw dito, may tira pa dito sa dulo. I'm guessing Pacman talaga na pag inangat mo yung ulo, nagaganon-ganon talaga. I could only imagine kung ano yung nangyayari dyan. Yung mga, uh, yung kapitbahay na pumunta dito, no, I think, kung hindi ako nagkakamali, sila na rin yung kumuha ng video na yan. Naririnig pa nila, sabi sa mga kwento, ito ha, by the time na kinukuhanan nila buhay pa, just imagine na naririnig mo si Alejandra na humihingi ng tulong at sumisigaw in pain. Imagine mo yung impact doon, dun sa mga kapitbahay na nakarinig kung ano yung nangyayari kay Alejandra. Sabi pa nila, ano, ulit, di ko po pinanood. Pero yung dugo daw, umaagos pa doon sa bibig ni Alejandra. Kung napanood nyo, kwento nyo sa akin, I might be wrong dito sa kinukwento ko kasi binabasa ko lang yung kwento. Hindi ko talaga kayang panoorin yung video na yan. So, tong punto na to, nagvi-video na sila, buhay pa si Alejandra. Tinawagan nila yung police. Sabi nila at this point, hindi na raw talaga kinaya ni Alejandra na mabuhay pa. And I'm guessing, uh, there's no way, no, na mabubuhay pa siya dahil putol na nga yung kalahati ng ulo niya eh. Ngayon ha, sinubukan nilang hanapin yung asawa, si Mario. Pasok sila sa loob. Wala dun si Mario. Labas sila, hanap din sila sa paligid. Ang tapang nila, no? Wala na rin dun si Mario. So mapapaisip talaga si-, napaisip talaga sila na ay, mukhang malinaw na kung ano yung nangyari. Given na may sigawan pa ng mga nakaraang mga araw, ha. Ano ngayon yung nangyari dyan sa asawa? So after nilang i-film yung video na yan, agad-agad nag-viral yung kwento, hindi lang sa Guatemala, kundi sa buong mundo. Ikaw ba naman kasi, no, nilagyan mo ng description na Miss Pacman. Miss Pacman murder. Mako-curious talaga yung mga tao kung ano yung nangyayari dyan. So lahat sa social media, mga content creators, siya talaga yung pinag-usapan. To this point, no, twenty eighteen nangyari yan, two thousand twenty-four na, ang dami pa rin ng mga bagong nakaka-discover lang ng kwento na to. Ako, ngayon ko lang nalaman tong kwento na to. And ang hilig-hilig ko sa ganitong mga kwento. Punta na tayo. Ano nangyari dun sa asawa? Ang sabi nila, no, pagka-report nila sa pulis ng mga kapitbahay, nahanap din naman agad itong si Mario. I think at that time, twenty-six or twenty-seven lang ata si, si Alejandra. And malayo yung pagitan ng ano nila, ng edad nila. Kung hindi ako nagkakamali ha, parang forty plus na rin ata yung asawa niya.
So ayun, nahanap nila yung asawa, tas tinanong nila, paano mo nagawa to? Ano yung nangyari sa relasyon ninyo at nagawa mong patayin yung asawa mo? Sabi niya, dahil daw sa selos. Kiniklaim, not proven, hindi ko mahanap kung totoo, pero kiniklaim ni Mario na nag-cheat daw sa kanya itong si Alejandra. Hindi ko mahanap kung patunay kung meron bang ganun talaga sa pangyayari. Grabe no, hindi ito yung first time no, nakakover tayo ng kwento na nakakapatay yung mga tao ng mga karelasyon nila, asawa nila, or ng jowa nila, di ba? Most of us, no, pag nahanap na natin yung tamang tao para sa atin, they bring out the best in us. Pero sa mga katulad ni Mario at saka ni Alejandra, they bring, bring out the worst. Nakakatakot yun. Noong twenty twenty, sinentensyahan daw ng fifty years na pagkakakulong itong si Mario. Pero if I'm being, being honest, parang kulang. Pero dahil na nga rin sa kasikasan, sa kasikatan ng kwento na to, napakarami yung gumamit at nag-take inspiration dun sa kwento ni Alejandra to fight domestic abuse. Napakarami daw kasi mga kaso ng ganito sa Guatemala. Hindi lang siya, ay, ay, hindi lang sa Guatemala. Aminin na natin sa atin. Ang daming ganitong mga pangyayari. Sa inyong mga nanonood pa lang eh. Sure ako meron talaga. Ito ngayon yung question of the day natin. And I think it's very timely dahil napag-uusapan din sa atin to eh. Meron tayong one thousand GCash giveaway. Sagutin nyo to. Ngayon na napag-uusapan yung divorce sa atin at sa dami na rin ng mga kaso na katulad kay Alejandra, gusto kitang tanungin, what's your take on divorce? Pumapayag ka ba? I-comment mo yan sa ilalim. Magfa-follow up question lang din ako, no? Na kung sino man sa inyo ang may similar na kwento kagaya kay Alejandra, alam ko mahirap, but I'm asking you to share your story sa ilalim. At sana mabasa rin ng iba, no? Na ganito yung pinagdadaanan para malaman nila na hindi sila nag-iisa. And even more so, para malaman nila na meron silang kakampi. Gusto kong marinig yung kwento niyo sa baba. So, yun lamang po ang video natin para sa araw na to. Sana ay nagustuhan nyo ang unang episode ng pababa- pagbabalik natin sa True Crime Stories. Ito si Claro the Third. Nagpapaalam. Kung may mga kwento kayo na gusto nyo talakayin natin, i-comment nyo lang din sa ilalim. Babasahin ko yan.